Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri. Sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sumasandal siya kay Aisha radhiyallahu anha sa kanyang uh, dito sa may dibdib na banda. Wa ana haidun. Kahit haid si Aisha radhiyallahu anha, kahit si Aisha radhiyallahu anha nagkaroon ng dalaw, naroon pa rin ang respect. Kahit medyo hindi malinis ang isang babae, ay nilalapitan pa rin. Hindi ho sa mag-asawa natin ngayon, kapag nagkaroon ng dalaw, kahit hawakan, hindi humahawak sa misis. Uh, kumbaga, naamoy pa lang yung amoy, medyo na-high blood na si mister. Wag ho. Ah, hindi naman din pwede. Marumi na si misis at hindi pa naglilinis. Kumbaga, <laughs> marumi ka na, hindi ka pa naglilinis, sumabaho ka na, mas nangangamoy ka pa ng baho. Hindi po yung sunna yung ganun. Sapagkat kung nagkaroon ho kayo ng dalaw, maaari naman ho kayong mga kababaihan na tanggalin yung mga amoy na mabaho. So, yun, respeto ho yun ng Islam. Yang kahit nagkaroon ho ng mga, ang mga kababaihan ng dalaw, alhamdulillah, um, nilalapitan pa rin. Huwag natin uh, gayahin ang mga unang panahon sapagkat noon, mga matatanda, kapag yung babae nagkaroon ng dalaw, lumalayo ang mga kababaihan. O kaya yung mga kalalakihan minsan, nilalayuan nila. Wa ana haidun fayaqra'ul Quran. So hindi lamang ho uh, sinasandalan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam si Aisha radhiyallahu anha nang walang ginagawa. Minsan, sumasandal ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa dibdib ni Aisha radhiyallahu anha, fayaqra'ul Quran. Nagbabasa ng kahit nagkaroon ng dalaw si misis, maaari ho niyong hawakan, maaari ho, maaari niyo ho yang halikan, at maaari niyo ho yang pinaparamdam ang pagmamahal, at ganun din magbabasa ng Quran kahit o kaya hinahag naman gagawin niyo dyan, maliban lang sa, sa jima, nagbabawal ho yun, pwede ho yung gawin lahat maliban lang sa jima kahit magkaroon ng haid si misis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.